Hello mga Kapinaypay! Tara, samahan niyo ako ulit na mamasyal dito naman sa Sentosa, Singapore. Yan, sa mga mamamasyal po dito sa Singapore, huwag niyo pong kakalimutang bisitahin ang napakasikat na island ng Singapore, ang Sentosa Island. Nandito po yung Universal Studios at ang magandang paliguan or magandang beach. Libre po yung beach dito, hindi po, wala pong entrance. So, ang babayaran nyo lang pag pumunta kayo sa sikat na island na ito is yung pamasahe nyo, which is $4 pag sumakay kayo ng LRT. Pero pwede naman pong lakarin yan sa boardwalk na tinatawag. Sa baba po yan. Ayan po, nakasakay kami sa para siyang maliit na MRT, no, LRT na papasok dito sa island para makarating po kami ng maaga-aga. So yan po yung nakikita po ninyo ay ang villa or yung entrance ng Sentosa Resorts World Sentosa, sorry. So yun po, meron din po dyan kung napapansin ninyo, ito po yung start ng sensory walk yata ang tawag doon, or yung bagong nirenovate po na part ng second part ng Sentosa Island. So dyan po, mai-enjoy po ninyo yung mist na bagong pakulo, no? Bagong nilagay na tourist attraction sa Sentosa. Tingnan nyo friend ko. Shout out pa nga pala kay Jiberly na napakaganda, ini-enjoy yung para na siyang prinsesa dyan. Oh. At ito naman yung mga iba pang tourist spots sa Sentosa, sensory, nakalimutan ko na tawag dyan eh. Pero maganda po iyan, lalo na sa gabi, sa may mga ilaw. Unfortunately, hindi po ako pwedeng magstay ng matagal kasi daytime lang po yung aking off day. So, yun po, kung napapansin nyo po, para po kami mga bata dyan, ini-enjoy po namin yung mga view. No, ini-enjoy po namin. Ito pong, para ang perception ko po dyan, na nakikita ko po dito sa new attraction sa Sentosa is parang alam niyo yung it represents the fire, the earth, the water, and the sky. So nasa earth po ako ngayon, which is mga halaman ang ipinapakita. Meron din pong nagre-represent ng water. Mamaya ay kulay blue, and fire or light is yung mga ilaw na papicturan. Ayun po, ito po yung sinasabi ko kanina, it represents the water, no? Yan pong nakikita nyo yan ay meron po siyang mga maliliit na falls, maliliit na waterfalls diyan. Ang laki po niyan, para siyang dome para sa isang tao. Ang laki po niyan, pero mukhang maliit lang po diyan sa video. Okay. So dito naman po, ito po yung tinatawag ko, sinasabi ko na it represents the light of the world. Kasi nakikita mo yan, No, yung nasa likod po ng ating model ay napakagandang tourist attraction na may ilaw. Ito naman yung beach. Nasa Palawan Beach po kami. Isa pong tawag dito, station ng Sentosa Beach sa Palawan Beach. So low tide po yan ngayon, kaya mas pinagpray ko talaga na before kami pumunta dyan, sana maging low tide para mas ma-enjoy namin yung sun. Pwede po yan tawirin, no? Madali lang po yan tawirin. Tingnan po ninyo, marami pong naliligo. Tingnan nyo kung gaano kababaw, no? Pero pag high tide po, nakikita nyo yung guhit na yon. High tide po, ganun kataas ang tubig. Pero wala po dyan. <laughs> Wala po nakakapasok na shark dyan kasi napaka-safe po niyan. Good for family. Sa mga may kasamang mga pamilya, mga anak na pupunta ng Singapore. At syempre, pagkatapos maglaro sa Sentosa Island, kainan na, na comatose na po ako dyan. Food coma ang tawag dyan. Nabusog, napagod, nakatulog sa kainan. Yung mga kaibigan ko, shout out kay Mabel, na palaging nakangiti, palaging prankster. No? Nakita niya ako natutulog, ayan, pinaprank niya ako. Tingnan niyo kung gaano kalala yung mga kaibigan ko. But all in all, napakasaya po ng araw na yan. It's a girl's day out again. And thank you for watching. Enjoy the rest of the video. And hopefully you can join us in our journey of a lifetime here in Singapore. God bless everyone and see you again soon, Pinay Pai. This is your Pinay Pai of the world, Pinay Pai in Singapore. And hopefully, makakasama ko din po kayo sa pamamasyal pa dito sa Singapore. Good luck, God bless, and have a good time sa mga pupunta po dito sa Singapore. Yun lamang po. Salamat! Don't forget to click the like button and subscribe, and also paki-share na rin po para po makakita.